Ayan po mga kaibigan, sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, siyempre, ay uh, na, sana nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Mailayo kayo sa lahat ng uri ng mga sakit. Bagkus ang darating sa inyo ay swerteng walang katapusan. Ayan po. At dito naman po sa mga politikong mga kawatan, ay sana mga matay na lang kayong lahat. Kasi talagang kayo ang uh, piste ng lipunan. Pero bago po yan, ay uh, ito po muna ang pag-uusapan natin. Yun po bang pagwawala? Ayon po dito sa mga uh, puting ahas ni Maharlika, aba, ay uh, grabe yung pagwawala daw nitong si BUTOD. Ayan po ay ayon dito sa puting ahas ni Maharlika, no? Siguro naman napanood nyo yung vlog ni Maharlika, di ba? Na talagang sinigaw-sigawan na niya yung ambassador ng Amerika. Ayun, ayun po yan, yung ambassador ng Amerika, yan po ay pinsan ni Bangag. Yan po yan si Pib na Romualdez na kapatid ni uh, Encanto or uh, Tikbalang. Ayan, at uh, yun, nagwawala dahil sa kung sino-sino na raw ang nilapitan nila, or dito lang muna kay, sa pinsan nila si uh, ambassador ng, uh, ng Amerika ay hindi niya magawa na pagtagpuin o pa, pag-usapin uh, itong si Bangag at saka ito si President Trump. Ay sinabi naman po ni President Trump na ayaw niyang uh, nakikipag-usap sa Bangag. Di ba galit na galit po yan sa mga bangag? At lalong higit, ayaw na ayaw niya nakakakita ng BUTOD. Ayan. <laughs> Sana maintindihan mo, Madam BUTOD.
Na huwag mo nang ipagpilitan ang iyong sarili na makipag-usap kay uh, President Trump. Sinabi naman po niya, maging noong araw pa, ayaw niya talaga nang nakikipag-usap sa mga bangag at butod. Huwag mo nang pag-aksayahan ng oras yung ganyan. Bakit nga ba kailangan mong pag ipagpilitan na makipagkita dito kay Trump ay ayaw nga sa inyo? Una, sinabi na nga niya, nadidiri siyang makipagkita sa mga butod. Tapos uh, mukhang palaka pa, mukhang tarsier pa, lahat na ng uh, kapintasan ay nandyan na. Ayaw ni President Trump yan, sinabi na nga sa iyo eh. Ikaw na pala manood ka kasi doon sa <laughs> mga vlog ni Maharlika para sa ganun nalalaman mo yung gusto ni Trump. Ayan. Huwag mo nang ipagpilitan. Eh, alam niyo mga kababayan ha, kaya ko naman itan itinapik ito dahil, aba, apektado pa rin po kayo. Imaginein mo kung sino-sino yung mga sikat na mga abogado, mayroong uh, law firm sa Amerika na para gawing tulay na makipag-set ng meeting kay President Trump. Milyon-milyon na naman po yan. Yan po, kaya, kaya po i, i, gusto ko lang ipaalam sa inyo. Baka, baka hindi nyo po alam, yung simpleng uh, kunwaring gusto makipag-usap, pira po ang umaandar dyan. Kagaya nga po yan, hindi, hindi nagawa nung ambasador ng Amerika na pinsan ni Bangag na makipagkita sila ni Trump. Nagbayad sila ng mga mahuhusay na mga abogado, may firm, uh, law firm sa Amerika na para sila ang maging tulay kay Trump. See? Yan po yan eh. Akala nyo ganun lang kasimple yun. Hindi po. Pira po yan. Dolyar po yan. Samantalang napakarami nating mga kababayan, araw-araw na lang sa aking pagbablog, araw-araw na lang sa tuwing ha nakaharap ako sa camera, yan ang sinasabi ko, napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Bakit ba ipagpipilitan mo na makapag-usap itong asawa mo kay Trump at maging ikaw? Sinabi na nga ng puting ahas ni Maharlika na ayaw ni Trump na nakakaamoy ng pulbron. Kita ni Trump, nandoon na. Ibinigay na ni uh, Maharlika yung humihigop siya. Kaya ayaw ni Trump. Ngayon, di ba, sinasabi nitong mga uh, loko-lokong mga kwa na ito, mga otoridad na, lalo pa ito si Claire Castro na parang uh, parot.
Paulit-ulit lang daw yung, uh, yung usaping pulburon video na yan. Ay napatunayan naman daw na fake yan. Hindi po fake yan. Una, pina-authenticate po yan ni Amerika sa, ay ni uh, Maharlika sa Amerika at sa Europe. Dalawa po. Europe at Amerika, pareho po nagsabi, genuine, genuine yung pulburon video na yan. Tapos po yung ginalit yun ang ginalit si Maharlika, ayon, binigay niya sa White House yung video mismo plus yung authenticated result kung saan ipina-authenticate yung uh, pulburon video na yan. Papaano pa makikipagkita si Trump sa inyo? Diba? Well, bakit nga ba kailangan yung gumastos pa para makipagkita? Ano naman kayo kaya nyo makipagkita? Adi hayaan nyo. Ang asikasuhin nyo itong mga kababayan nyo. Palibasa nga kasi wala kayong pakialam sa mga Pilipino. Ang pakialam lang ninyo yung makapagpasikat kayo. Huwag kang mag-alala, hindi ka nasisikat kahit kailan. Maniwala ka dahil para ka ng putik na nilulubluban ng kalabaw ang tingin ng mga tao sa iyo, maging ang mga foreign country. Yan ang hindi mo alam. Matagal na ako nag-warning dito sa iyo. Oh, ngayon, pinalalaan nyo yan. Ay di, well, mag-suffer kayo. Pinalalaan nyo eh. Di ba? So, ho hoy. Ayan na. Akala nyo lang kasi, ah, ganon-ganon lang, kung, kung pa, paano kayo makatingi, makapagkuan, makapag-small, or makapanglait sa tao. Akala nyo walang kwan, ha? Akala nyo ganon-ganon lang si Maharlika. Oh, ngayon, may nagagawa, hindi nyo alam malaki na yung hinukay ni Maharlika sa mga katauhan ninyo. Buong uh, halos katawan ninyo na hukay na ni Maharlika. At yan nga ay kumalat na sa buong mundo. Yan ang problema sa inyo. Kasi hindi nga kayo nag-iisip. Tingnan nyo yung mga tumulong sa inyo.
Nasaan yung mga tumulong sa iyo? Iyan si Maharlika, nakikipaglaban ng pitpitan niyan dati para ipagtanggol kayo eh. Hindi nyo inalagaan. Si Vic Rodriguez na matino, hindi nyo inalagaan. Kasi ang gusto nga ninyo, yung mga berdugo at mga kawatan ang inaalagaan ninyo. Ganon. Ngayon, tingnan nyo, yung perwisyo ngayon na nagagawa ni Maharlika. Una, nandyan mismo sa Malacanang yung mga nagbibigay ng information kay Maharlika. So, baka hindi nyo pa nga alam. Baka yung tinalaga niyo yung spokesperson na yan, na pag nagsasalita parang parot, <laughs> baka mamaya isa, isa yan sa nagbibigay ng impormasyon kay Maharlika. <laughs> Ay, ay. Sabi na, magandang umaga, bayan! Ngayon ay aking ipapahatid sa inyo yung mga ginawa ng ating Pangulo. Ang sinasabi ng ating Pangulo, kagaya daw nito tag-ulan, ay atin daw ipunin sa ating mga timba, mga drum, yung tubig ulan na yan, yung mga baha na yan, ipunin daw natin yan at gagamitin natin yan sa tag-init. <laughs> Ayan. Nako, Madam BUTOD, hindi mo lang alam, baka isa yan sa tagabigay ng impormasyon kay Maharlika. <laughs> Yari ka kaya. <laughs> Uh, kagaya niyan mga kababayan ha. Ito ay uh, kuwan lang naman. Ito ay napapag-usapan lang man natin. Kung iisipin lang natin, ha, makinig kayo mga kababayan. Kung ito ay may malasakit dito sa kapwa niya Pilipino, itong mag-asawang bangag na ito, Hindi niya pag-aaksayan ng panahon, hindi yan mag-aaksaya ng pera na magbayad doon sa mga sikat ng law firm sa Amerika para lang gawing tulay para makapag-meet sila ni President Trump. Hindi niyan ipipilit kung talagang may malasakit sa kanyang kababayan niyan. Ang gusto niyan, sikat. Yan ang purpose niyan. Pero, a- ano ang kanyan? Wala kayo, wala. Para ang uh, alam nyo ang tingin sa inyo ng itong butod na ito? Ah, para lang kayo mga baboy. Yan ang pakatandaan ninyo. Grabe. Kaya yun ang sinasabi ko nga rito. Sana itong mga ganitong klaseng tao, malipol na. Para sa ganon, tingnan nyo naman, imagine niyo, milyon-milyon po yan, million dollars po yan. Para lang makapagkita sila ni, ni Trump. Kagaya niyan, mayroong idinagdag na naman na sinanksyon itong si President Trump na mga membro ng I C C. Talagang ginigipit ni Trump itong mga I C C na ito. Kung hindi ba naman bobo itong uh, gobyernong ito, pinadala-dala ninyo doon sa The Hague si President Duterte para, para naman kahit sa kabubuhan nga ninyo, hindi nyo alam yung mga nangyayari dahil ang iniintindi nyo kung papaano kayo makapaghigop ng shabu. Ah, hindi lang pala shabu, yung Coca-Cola. Ah, alam nyo iniidolo ni Kanya, hindi nyo napansin, hindi nyo kunan, kinongratulate yan ni Trump si de Duterte. Ina-idolize ni uh, Trump yan. At ngayon nga, ginagaya ni Trump yung ginawa ni President Duterte, yung war on drugs na yan. Tapos yan ang gagawin ninyo, talagang bubo nga kayo. Uh, papaano nyo pa ma, papaano nyo pa maaasikaso itong mga Pilipino na kababayan ninyo ay lango na nga kayo. Talagang nagpapasarap kayo maliban dyan sa paghigop ng kung ano-anong mga hinihigop ninyo mga buwaka ng ina nyo. Lango pa kayo sa kapangyarihan ng mga buwaka ng ina ninyo. Kaya ang resulta, itong mga kababayan ko ang nagtitiis ng kagutuman.
Kayong lahat ngayon, ito lahat ng mga politiko na nga, ngayon na under dito. Sos. Ito yung mga dapat matudas. Ito yung ipagdasal natin na sana hindi na sila magising sa kanilang pagkakatulog. But anyway, uh, ipagdasal man natin o hindi, talagang mamamatayan yung marami dyan sa mga politiko kasi may mga AIDS na nga yan. Imagine niyo, ah, kung uh, mababa ang lima na kabit ng mga yan. Kung, kung, kung naman, kung babae naman, ah, kung lalaki, mababa yung lima na kabit ng mga yan. Kung yan babae naman na mga politika, politiko na yan, ha, mayroong tatlong builit yan. Mayroon din mga Totoy Bibo yan. Mayroon din mga dayan-dayan yan. Andayan-dayan! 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 Ah. <laughs> Ah, tingnan nyo nga, si De Lima. May Dayan na, may Junel pa, mayroong uh, sino pa yung matabang uh, kanyan, yung uh, taga uh, M M D A na taga escort, Lardizabal. See? Babae yan ha. Pero mayroong, mayroong Dayan, mayroong uh, Junel, mayroong Lardizabal. At hindi pa natin yung alam yung iba. Baka nga sampo yung mga yan. Ano, anong pinaggagawa? Anong... Ay kung makapagsigaw lang siguro yung uh, bilat nito, baka sumi <laughs> sumigaw na yung bilat. Tama ng kasusundot! <laughs> Oh, tingnan mo yung ting, tingnan mo yung wakwak na Cebu. May tatlong builit yan. Ay, imaginin mo. Ah, siyempre, mga bata yan, builit nga eh. Abay, matitigas yan. Aba, sabi nung katulong nitong wakwak na ito, pagkatapos, pagkatapos lang daw umalis dyan yung isang builit, mayroon na naman daw pumapasok na isang builit. Ano ang <laughs> pinaggagawa nito si wakwak na? <laughs> Ay! <laughs> <laughs> Oh, tatlo yan. Araw-araw daw yan, hali-halinhinan daw yan, tatlo na yan. Ay, siyempre matitigas pa ang dibdib na mga yan. Oh, hindi, <laughs> hindi kayo nagrereklamo yung kurinot. <laughs> Kaya ng kurinot na singit nito, hindi na kaya nagrereklamo. Tatlo-tatlong builit yan araw-araw. Pagkalibog naman itong wakwak na ito. <laughs> Ay. Ah. Ah. Diba? <laughs> Aba, talagang sumasariwa yung kwan, yung uh, make-up ni kwan ngayon, ni Dilimaw. Ay, <laughs> siguro, sabi siguro, Jonel, nakalabas na ako. <laughs> Nakaligo na ako, Jonel. <laughs> Ah. Yan. Yan yan. Tingnan nyo ah. Yan talagang kwan yan ha. Talagang inamin niya sa kwan yan. Inamin niya yan sa hearing sa Senado. Aminado. Ah. Na ang sinasabi niya, babae po ako. Nangangailangan din po ako ng sundot. <laughs> Ito na ngayon ang uh, problema. Yung tatlong boylet ni Wakwak dyan sa Cebu. Ay, papaano ngayon yan? Pero, hindi tuloy yun. Napakayaman na nitong Wakwak na ito. Imagine mo yan. Yung uh, tatlong uh, boylet niya, binilhan ng motorsiklo. Yung tatlo na yun, ha? Tigi-tigi isang motorsiklo. Motorsiklo. Kotse, tigi-tigi-isa. Bahay, tigi-tigisa. Kasi pag inaabot daw yan ng kwan, inaabot daw ng uh, medyo uh, nangangati yung katawan, alam niya kung saan siya pupunta. Halimbawa, mayroon daw tao doon sa bahay nila. Maliban pa raw dyan, ay mayroon pa raw talagang kwan yan, safe house. <laughs> Ay, ay gra- grabe.
Pagkalibog ni nitong wakwak na ito. Parehas lang sila ni, ni Dilimaw. Ah, ito pa. Kumpirmado na positive sa A I D A. Ha? Positive! Itong si Tikbalang. <laughs> Alam nyo kung saan niya nakuha? Kasi ganito yan. Kung inyong matatandaan, wala na, wala na siya dyan ngayon dahil <coughs> talo eh. Ngayon. Ah, nagpatira kay uh, doon sa kay Sandro, kay Sandra. Ah, tapos mayroon pang isang uh, congressman ang tumira. Mayroon pang isa. Ha? Tapos ayon, kung na pala hawa-hawa na sila. Itong si Migaon. Ah. Tapos tinira ni Tikbalang, ngayon positive. <laughs> Ilang buwan na kaya? Ilang buwan na? Ah, lulubo rin yan. Manganganak din yan. <laughs> Ay. Ah, di ba? Iyon lang po muna ha. At ay, isa-isahin natin yan. Sasabihin ko rin sa inyo, yan ay clue. Pero sino ba naman si Tikbalang? Ay, kayo naman pala. Alam nyo na yan kung sino si Tikbalang. Ah, positive. Kumpirmado, sigurado, positive ang lolo ninyo. Ah! <laughs> Ah. Ngayon, mapapakinabangan pa kanya yung heavy luggage na uh, lagay sa kanya or bribe sa kanya nitong uh, uh, ano nga yan, yung uh, dyan sa kano yan, yung uh, mala, pinakamalaking kwan dyan, hotel dyan at uh, kwan, yung tinanggapan niya ng bribe, nalimutan ko eh. Kasi nga hindi ko man tinatandaan yan, pero alam kong sabihin na yung heavy luggage, at yan po ay nakademanda yan sa Amerika. Itong si Tikbalang. Kaya doble-doble ang uh, karma nito. Pero yung pero hindi pa rin ako na hindi pa rin ako masaya doon eh. Alam niyo kung bakit? Wala, mamatay man yan. Ano ano naman ngayon kung mamatay ang hayop na yan? Ano naman sa atin ngayon, di ba? Wala, walang saysay eh. Kahit man mamatay yan ngayon, wala na, nakapangulimbat na ang hayop. So, wala na.
Kaya kahit mo, kahit mo gilitan ng gilitan itong mga liig dito, mga kawatan na ito, wala na rin. Nasa kanila na ang kayamanan ng Pilipinas. At ang nagsasuffer dito, itong ating mga kababayan. Yan po. Kagaya ng tikbalang na isipin nyo nga, ano, ano naman kwentang tao? May kwentang tao ba yan? Wala nang kakwenta-kwentang tao yan, tikbalang na yan. Pero, kung ilang malita ang sinuhol sa kanya. At putang ina na, kung ano, paki-comment nga po yan dyan. Uh, Alam, siguradong alam nyo naman yan eh. Yang, uh, kung ano yan, hotel na yan na napakalaki. Diyan sa Manila. Okada! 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 <laughs> Tumanggap po ng luggage box, luggage box yan. Ha? Ngayon po, sabi ko na nga po sa inyo, nakademanda po yan sa Amerika. Kaya kahit ikulong man yan, patayin man yung tikbalang na yan, wala rin kwenta eh. Buisit na yan eh. Ano ba? Sige nga, isipin nyo nga, may kwenta ba yung taong yan? Walang kakwenta-kwenta yan. Kung, kung halimbawa lang ito, iparada nyo rito yung uh, kambing. Ilagay nyo rito yung kambing. At saka itong si, itong si tikbalang. Papiliin nyo ang tao kung sino ang may kwan doon, may, may halaga, kung sino ang may karapat-dapat na mabuhay. Sigurado ako pipiliin nila yung kambing at gusto nilang tadtarin itong si tikbalang. Kasi walang kakwenta-kwentang tao ito, pero nakakaperwisyo. Malaki ang perwisyo. Kaya, nako. Ngayon, at uh, naging, uh, naging congresswoman itong si uh, De Lima. Oh. Ah, nako. Sigurado ako mayroong uh, bodyguard yan. Mayroong uh, driver yan. Nako po. Ay, biglang kwan na yan. Biglang uh, sasariwa yung kwan yan. Yung <laughs> tao, taong niya. <laughs> Maraming didilig dyan. Uh, anyway, yun po ang uh, yun po ang uh, itinapik ko yung pagwawala ni BUTOD. Dahil sa kagustuhan niyang makapag-usap sila, maimit, maimiting niya itong si Bangag at saka ito si Trump, ay mukhang uh, talagang inaayawan talaga ni Trump. Ayaw makipag-usap talaga ni Trump sa Bangag. Yun po yan. At para lang pong malaman ninyo mga kababayan, nagbabayad ng milyon-milyon dollars para lang makakuha ng mga sikat na mga law firm para itulay sila kay Trump. Yan po.
Huwag uh, niyo pong kukunin yun ha, babaliwalaan yung sinabi ko kasi ang pinag-uusapan po rito, pira nating Pilipino. Yung mga winawaldas nila para lang mag-usap sila na inaayawan naman nung gusto nilang makausap. Bakit hindi nyo gamitin dito sa ating mga kababayan yung mga winawaldas na yung mga pira na yan? Pero wala na rin po eh. Hindi na rin po natin mapagsabihan yan. Ito po yung mga walang kabusugan. Mas magan-, mas mabuti pa ang attitude ng buaya. Yan pong buaya, pag yan po ay napakain mo na, ha? Either isang linggo o dalawang linggo bago mo ulit pakainin yan. At saka pag nabusog po yan, hindi na po kakain yan. Itong mga putang inang mga buaya dyan sa, sa Kongreso, ah, at saka dyan sa mga cabinet secretary, itong mga bangag na ito, salaksakan mo man ang salaksakan ng uh, kwarta yung mga bunganga ng mga yan, walang kabusugan yung mga animal na yan. Kaya iisa lang po, sama-sama nating ipagdasal ang maagang kamatayan nitong mga demonyong ito. Maraming pong salamat at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.